Ka na message sa akin.
Ayos ah, una kanin, bago ulam.
Game.
Okay, okay tayo, Tina.
Okay. Ano message mo sa akin?
Oo nga tayo, Jay.
Ha? Message mo sa akin, puro ka naman okay.
Jay, ingat ka, Jay, ha?
Oo.
Miss kita, I love you, Jay.
<laughs> Ba ba't tumatawa umiiyak?
Mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita, Jay.
Ba't tumatawa umiiyak?
Mahal na mahal kita, Jay.
<laughs> Wow, pwede ka na palang artista, ma. Ayos ah. <laughs>
Nandiyan po kami, doon kami sa kabila. Miss, lipat kami dito.
Ah.
Ah, sige po.
Oh, ano pa te? Ano pa ma?
Hindi makakain ito, Jay. I love you.
Ha? Ano ka ba ma? Kumain ka. Hindi pwede hindi ka kakain. Ma. Kumain ka lagi ah.
Kaya mga tayo, Jay.
Ha? Nagutom ka na ba? Ha? Gutom ka na ma? Mother. Hindi ka na. Oh, si mama oh. <laughs>
Ay, Jay. Picture ko ba nga?
Oy.